Isang recipe gamit ang pusit. Yan ang ating gustong ibahagi sa inyo. Pusit na napakagandang adi naman. So, mayroon tayong 15 pirasong pusit. Lutuin natin yan sa pamamaraan na kaya nating i-share sa inyo ang simplihang ingredients at simplihang pamamaraan kung paano natin gawin ito. So, samahan niyo ako dahil pasarapin natin ang ating pusit na ito. So, ayan guys, nahugasan na natin maigi. Next na ating i-add dyan ang mga sangkap pampalasa. Ihiwa na natin ang ginger, onion, garlic at dalawang pirasong sili natin. Yan ang mga sangkap na ating i-add para sa ating recipe na ito na pusit. Isa-isa nating ilagay ang ginger, onion, garlic. Lagyan natin ng oyster sauce para manamis-tamis. Asin. Pamintang buo. At vinegar. Ayan. Cover and hayaan nating maluto. Yan, silipin natin. Parang madami na ang tubig niya, no? Wala tayong in-add na tubig kanina. Kundi suka lang ang liquid nating in-add. Bango na, pero hindi pa tayo nagtatapos dyan. Continue pa rin tayo sa pagpapakulo hanggang sa magkunti na lang ang kanyang tubig.
I-add natin ang dalawang pirasong sili natin. Yan, konting sabaw na lang ang natira. So, ito na ang ating masarap na pusit recipe. Isang pusit na inadobo na mayroong konting sabaw. Salamat ulit, guys, sa pagsabay sa akin. God bless and happy eating. Bye-bye!